Sa kabundukan ng Gitnang Luzon, matatagpuan ang mga katutubong Aeta, kung saan malaya nilang napapakinabangan ang lahat ng biyaya mula sa kalikasan.
Ang hanap buhay namin, yung lahat ng prutas dito sa amin yan, tanim namin. Hindi naman ipagbabawal sa amin, tanim namin yan eh. Kami po ang may karapatan sa halaman namin. Marami kaming pananim dyan na ano, gabi, mangga, ano, yung suwa, tapos yung avocado, saging, niyog. Marami kami talagang tanim dyan.
Ah, ito po ang kadalasan namin dito, nag-iihaw ng kamuting kahoy, kahit sa mga anak ko, kinakain nila po, iniihaw ko yan, tapos papakain ko sa mga anak ko, kahit sa mga saging. Pag walang tinapay, ito ang kinakain namin sa saging, saba.
Hindi lamang mga likas na yaman ang napapakinabangan ng mga katutubong Aeta sa kabundukan. Batay sa Republic Act eight three seven one o Indigenous Peoples' Rights Act of nineteen ninety-seven, kinikilala rin sila bilang may-ari sa libo-libong ektarya ng lupaing ito kung tawagin ay ancestral domain. Sa bisa ng Certificate of Ancestral Domain Title na ipinagkakaloob ng National Commission on Indigenous Peoples o N C I P, formal na kinikilala ang karapatan ng mga katutubo sa loob ng ancestral domain. Ganun pa man, hindi ito maaaring ibenta, bilhin o kamkamin ng sinuman. Subalit sa kabila ng mga yamang taglay na ito ng mga katutubo, marami sa kanila ang umaalma hinggil sa nangyayaring trayduran sa loob ng kanilang teritoryo. Ang kanilang lupain, ibinebenta raw umano ng kapwa nila katutubo sa mga negosyanteng dayuhan.
May pumasok po na, na, na investor, hindi nila pinatawag lahat ng katutubo.
Binayaran po yung mga aming leader na hindi po nakarating sa amin po yung pera. Sila lang po yung naka, naka-receive.
Marami pong Koreanong pumapasok dito kasi nga si yung isa sa amin ng mga katutubo, hindi ko na muna siya babanggitin ng pangalan. Siya po kasi yung contact person nila. Nakakarating po kasi ito ng Korea. Kung minsan nag-stay po siya doon good for one month.
Ang pagkakaisa ng mga katutubong Aeta sa loob ng kanilang teritoryo nagsimulang mabuwag na magkaroon ng interes sa kanilang lupa ang mga dayuhan. Kapwa nila katutubo raw mismo ang sapilitang kumakamkam sa kanilang mga lupa para sa mga Koreano.
Nagkaroon ng problema ngayon yung lupa nung pumasok na yung mga investor. Kasi yung mga ibang kapwa namin katutubo ay nagkaroon ng self-interest. Pati yung lupa namin, inaangkin na nila.
Katulad yung lupain namin doon.
Hanggang dito.
Puwersahan pa kami pinata, yung tinat, yung pinaalis na tinakot ba.
Pinapalayas. Hmm.
Pag hindi ninyo kanya, siyempre, hindi ninyo kanya binibigay ang mga lupain ninyo, sabi ng ganun. Siyempre,
Kapalit ng buhay po raw.
Kaya naman mula sa kabundukan ng Mabalacat, Pampanga, nakarating sa syudad ang mga katutubong Aeta para idulog sa bitag ang kanilang problema.
Alam ba rin ng C I P nangyayari na may pumapasok ng mga Koreano pagkatapos binibili ang mga lupain ninyo?
Alam po, sir.
Kaya merong N C I P kasi itong nangangalaga ng inyong mga karapatan bilang mga katutubo. Itong kalaban ninyo, hindi si Korean dayuhan. Si Korean dayuhan namimili ng lupa. Ang problema, itong mga Korean tusong, Korean katutubo ng kaparet nyo, sumapi na doon sa mga Korean dayuhan.
Totoo po yan, sir.
Tinalikuran ang inyong karapatan, kapakanan at inyong kalagayan dahil lamang sa pera.
Self-interest po yung ginagawa niya.
Okay. You cannot take away the ancestral rights, which is what they call ancestral domain, because of these are the indigenous people, whatever the land holds. They're part and parcel of it. Walang magsasalita sa inyo na papasok kami at manghihimasok kami. Sisilipin kami, mamamatay kami, masa-surveillance kami. Aalamin namin kung ano yung totoong pangyayari para makita namin katotohanan may lanta dito para matigil ito si Korean Rocket. Okay?
Agad nagtungo ang BITAG Next Generation sa Mabalacat, Pampanga para silipin ang kalagayan ng mga katutubong Aeta sa loob ng kanilang ancestral domain.
So ngayon kasalukuyan tayo papunta ng Pampanga. Naalamin natin yung kabuuang storya ng mga Aeta dun sa Pampanga para malaman natin ano ba, saan ba nagka-problema, sa ating bang uh, pamahalaan or sabihin na natin sa mga nagmi-middleman.
Bago makapasok ang BITAG sa ancestral domain, kinailangan muna ng aming grupo na kumuha ng permit mula sa Clark Development Corporation o C D C dahil kami ay nasa loob ng Clark Special Economic Zone. Hindi naging madali ang aming pagpasok sa ancestral domain dahil malubak at masukal ang aming daanan. Sa loob ng kabundukan, nadaanan namin ang komunidad na ito na binubuo ng mahigit singkwentang pamilya ng mga katutubong Aeta. Ang kanilang mga tirahan gawa mula sa kahoy at tagpi-tagping yero. Sa patuloy na paglalakbay ng BITAG, mas naging makitid at masukal ang aming daanan sa loob ng ancestral domain. Subalit hindi ito naging hadlang sa BITAG Investigative Team. Patuloy naming pinasok ang masukal na kagubatan makarating lang sa aming paroroonan. Makalipas ang halos isang oras, nakarating ang BITAG sa lugar na ito kung saan nakapanayam namin ang mga katutubong Aeta. Isang tao lamang ang kanilang itinuturo na nasa likod ng ilegal na bentahan ng kanilang lupain. Ito ay ang kanilang Indigenous Peoples Mandatory Representative na nagngangalang Ruvelin Margarito. Batay sa Republic Act eight three seven one o I P R A, ang Indigenous Peoples Mandatory Representative o I P M R ay ang boses ng mga katutubo sa lokal na pamahalaan upang matiyak na ang kanilang mga karapatan, kultura at kapakanan ay patuloy na naitataguyod at napoprotektahan. Subalit para sa mga katutubong Aeta, hindi ito ang ginagawa ng kanilang I P M R na si Ruvelin.
Sino tong Rubilin na to?
I P M R po siya ng bayan ng Mabalacat. Nagkaroon po ngayon ng election sa I P M R. Dito po sa may Marcos Village, doon sa covered court. Pero alam ba ninyo, sir, kung anong nangyari? Walang election pero nagkaroon ng proclamation.
Ah, pinoclaim si Jubilee, Jubilee. Pero hindi elected ng mga tao.
Ay, hindi po.
Sino namili?
Andyan yung N C I P, andyan yung mga opisyal ng bayan ng Mabalacat, sir.
Hmm. So sila ang namili.
Opo.
Hindi yung mga tao Sabi.
Hindi po, sir. Nagkaroon po, sir, ng awayan. Nagbabangayan na, sir. Kasi nga walang election pero nagkaroon ng proclamation.
Nung araw ding yun, sinilip ng BITAG sa pamamagitan ng aming drone camera ang isa sa mga lupain na ibinenta raw ng kanilang I P M R na si Ruvelin sa mga Koreano.
Iyan po, nakikita niyo sa camera. Hindi sa kanila yung lupa. Sa mga sibal yan. Na yan, binenta nila sa Koreano na yan. Sila po nagbenta doon sa Koreano ng dalawang milyon. Hindi sa kanila yung lupa.
Sa ikalawang araw, bumalik ang BITAG sa Mabalacat, Pampanga at nakausap ang ibang grupo ng katutubong Aeta na naninirahan at nagtatrabaho na sa syudad. Sa isang restaurant sa loob ng Clark Development Corporation, pinayagan kami na may-ari na may mga empleyadong katutubo na isagawa ang aming pagpupulong. Dito, isiniwalat nila sa amin na hindi lamang iisang tao ang katransaksyon ng mga Koreano.
Ang talagang katransaksyon nila is si Roldan, si Pastor Roldan Serrano.
Sino katransaksyon ni Pastor?
Yung mga Koreano, sir, bilang pastor kasi, suportado kasi yung church niya ng mga Koreano.
Kaano-ano niya kasi may binabanggit din kayo noong nakaraan parang Umilin.
Yung kapatid po, sir.
So, magkapatid. Kanino niyo nakuha yung impormasyon na nabayaran na itong umano'y Serrano doon sa binibentang lupa?
Sa mga Serrano po.
Serrano mismo?
Oo.
Anong sinabi ni nitong Serrano?
Anong sinabi ng Serrano, nandito na po yung investor natin.
Siya mismo ang nagsabi?
Oo po. Ang nabili ng investor, nasa mga two hundred hectares. Binigyan yung katutubo doon, panay partial. Minsan lima libo, minsan dalawang libo.
May nakuha ba kayo ni five sentimo dito sa nangyaring transaksyon?
Wala, wala, sir.
Oh, lahat kayo? Wala. Okay. Para sa alam ninyo, ano ba ang dapat na proseso or sistema na dapat sundin bago makapasok ang isang investor sa lupa?
Ang dapat muna, yung, yung katutubo na yun, dapat i-meeting na muna sa mga katutubo.
Mm-hmm. Parang consultation.
Oo, oo. Ang gusto nila po kasi itong katutubo na ito, sila mag-handle doon sa investor. Hindi nila papadaan sa, sa C D C.
Ang masaklap pa rito, hindi na raw kinikilala ang kanilang karapatan sa kabundukan dahil karamihan sa kanila sa patag na raw naninirahan.
Lahat naman po kami galing ng Patag eh. Galing po kami ng Marcos Village, yun po talaga yung proper barangay namin. And then nagkaroon po ng Pinatubo eruption ngayon, so nag-declare yung M P C na, na nasa high-risk area ang aming barangay, nirelocate po kayo ngayon sa Kapatagan, sa Madapdap Resettlement. Kahit sila, galing din sila ng resettlement.
Ito na sila, no? Saan sila nakatira?
Doon po sa Marcos Village, sir.
Doon sa Patag niya.
Opo, sa Patag din po, sir.
So pare-parehas kayo na sa Patag.
Opo, pare-parehas.
Tapos sa yung nagsasabi na wala na kayong karapatan, pero ako na nasa Patag din, may karapatan ako. Parang ganun.
Okay, sir.
Oo, ganun po, sir.
Anong ginagawa ng N C I P?
Yun nga po, sir. Kung ano.
Kaya kaya rin, nagkakagulo na kayo, wala pa rin panghihimasok, nagdedepende lang itong uh, N C I P.
Tsaka, sir.
Sa isang tao. Bumababa ba ang mga tao ng N C I P?
Ay, hindi po sila nagpababa ng takot para i-identify yung mga tao.
So bilang isang kasama dito sa indigenous people at katutubo, wala kayo nakitang ni minsan na presensya nitong N C I P?
Wala, sir. Hindi sila, hindi sila nagtatrabaho ng maayos, sir. Dito sa Pampanga, sir. Hindi sila nagtatrabaho ng maayos.
Ang gusto lang po namin, sir, gusto namin maging makatotohanan lang sila. Hindi sila magiging one-sided. Kailangan siya kahit na walang ibuga yung tao, basta may karapatan siyang hahabulin, bigyan naman nila ng pansin. Yun lang naman ang gusto namin, na magkaroon ng patas na laban. May pera ka, walang pera, basta yung karapatan nilang tumulong bilang mga taga-N C I P, ibigay nila yan sa mga katutubo.
Matapos ang immersion na ginawa ng BITAG Investigative Team sa mga katutubo, nagtungo ang aming grupo sa National Commission on Indigenous Peoples Region three upang isangguni ang hinaing ng mga katutubong Aeta. Pagdating sa tanggapan ng N C I P Region three, nakapanayam ng BITAG ang Acting Regional Director na si Attorney Roman Antonio.
Mga boss, kaya ako lumapit sa inyo rito, isa sa mga dahilan. Paano na i-elect yung I P M R? Pag, pag pinili niyo ba, is it on the basis of electing them or appointing them?
Selection ang tawag.
Selection.
Selection, yes po. Opo.
Sinunod ba natin to na talagang inelect sila ng their kind, the uh, collectively, what I say collectively, with the concurrence of the majority of those people within the community? Uh, sino ba yung I P R niyo ngayon?
Uh, Rubilin sa city.
Katutubo ba siya?
Yes, sir. The whole community, we will have this community assembly for that purpose.
Well, well, whole community, did, did somebody have this kind of votation na talagang nangyari where it's witnessed by the L G U and witnessed by outsiders to preserve and witnessed by you?
Yes, sir. D I L G, sir. It has to be witnessed by Yes, sir.
D I L G. We now question the qualification of the, the person who's now ang I P M R ninyo because we heard a lot of other things.
He's now been traveling with jet setting, going to sa, sa South Korea.
Yes, sir.
He needs to have a travel clearance.
Tama, sir.
We can check it out sa kanyang passport.
Yes, sir.
Is he getting travel clearance? Kanina expenses ang ano, bakit siya pumupunta ng Korea?
Correct, sir.
Because Korea is basically has an interest dyan sa sinasabi natin land na yan.
Yes, sir.
And you know what?
Marami sir. Investors.
Why is he going sa Korea?
Yeah.
And at the same time, why is he accepting mga donations for his church?
Ano naman yung nagiging papel ng I P M R when it comes to transactions such as selling a certain part of indigenous land?
Actually, wala sana eh. Si I P M R, representative lang sa legislative bodies. Kaya doon sa ang power niya sa Sangguniang Bayan, sa Sangguniang Panlalawigan, doon siya nagre-represent.
Kanino accountable itong I P M R ninyo?
Ah, pag nakaupo na po sila, D I L G.
D I L G.
Pag kasi uh, nakaupo na as a uh, local official, D I L G na ang may jurisdiction sa lahat sa kanila, pati sa ako.
Well, in the case, therefore, the toothless kayo dito. Kasi kung, kung sakaling ang I P M R ay hinalal, wala dapat interference ng L G U. Dapat dito, sa inyo ito, independent kayo to preserve and protect the welfare and the rights of the, you know, mga I Ps. Pero pag once binigyan mo siya ng remuneration or compensation or a salary, he's no longer accountable sa inyo. Once you receive that salary, nakasulat ba rito? Is there anything nakasabi? I P M R, D I L G should accept salary? Wala eh. Ito yung gusto kong mawala eh. Okay lang yung I P M R, pero they should not be a government official. Conflict of interest na yan eh. You're no longer interested in defending your... If you're an I P M R, you should be a true blue I P M R ka. Saan bang opisina nito? May opisina ba ito sarili? Or sa munisipyo?
Munisipyo.
Ayun.
City Hall.
Ako, dediretsuhin ko na. Ako, I'm against dito also devolution. Yung giving more power sa L G U. Hanggat nakikita ko yung uh, I P M R tumatanggap ng sahod, tumatanggap ng allowance, tumatanggap ng uh, whatever it is, call it uh, uh, compensation or anything, hindi siya accountable sa inyo. He will always be accountable to the person who's paying him. Pupwede ba ito i-amend, revisit ulit, para mapalakas at wala nang interference sa D I L G, magkaroon ng self-determination? Ang D I L G, assistance na lang but no accountability. Ang, ang accountability sa inyo. But D I L G should keep its hands off kung sino nagkaroon ng nalo.
Yes, sir. Actually, sa ngayong uh, sa amin sa Office of N C I P, mayroon na talagang move to amend yung guidelines po, sir.
Well, why, well, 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 you do it fast kasi hawa, baka maubos na yung land dyan dahil pinamumugaran na kayo ng sindikato.
Yung I P M R guidelines.
Hindi talaga mapoprotektahan yung mga I Ps natin. Kasi hanggat may kaguluhan, hanggat may kalituhan, magiging kawawa yung mga I Ps na naiiwan.
Yes, sir.
Merong iba dyan, maghahari-harian.
Yes, sir.
Kasi alagado sila na may nasa likod nila. Hindi kaya ganitong sitwasyon na sino bang nasa likod nila.
Kaya nila, sir. Yes.
In the situations, I will not fault you. Okay? But apparently, it seems to be na parang may sa itaas niyo pa eh.
Sa laki po ng problema, maraming salamat, kasama namin kayo. Tutulong. Lahat, pati yung bintahan, willing po kaming baba din sa inyo. Mag-immerse tayong lahat, if only to get the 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 pulse of ng ground, kasi dapat kasi kami kami ang kasama na gumagawa niya.
Magsasagawa na isang motu proprio investigation ang N C I P Region three sa reklamong ito na kinasasangkutan ng I P M R na si Ruvelin. Bukod sa inirereklamong I P M R, ipapatawag din ng N C I P sa kanilang tanggapan ang lahat ng mga katutubo para kunan ng salaysay. Kasalukuyang nasa Davao si Ruvelin, subalit nangako ito na magbibigay siya ng kanyang panig sa bitag. Samantala, sinubukan ng bitag na makapanayam si Mabalacat City Mayor Gerald Aquino na nasa ilalim ng Department of Interior and Local Government o D I L G. Subalit tumanggi ang kanyang lokal na pamahalaan na magsalita tungkol sa issue.